Nasa 176 halaga na shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation laban sa isang drug suspect sa Pangantucan, Bukidnon. Kinilala ang drug suspect na si alias Bonsa na dati na ring naaresto sa parehas na kasong paglabag sa iligal na droga. Nakuha sa operasyon ang nasa 26 na gramo na hinihinalang shabu na may street value na 176,800, isang motorsiklo at 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Kami po ay nananawagan sa ating komunidad, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office 10, na tulungan po ninyo ang inyong kapulisan, ang inyong higalang pulis, lalong-lalo na sa ating kampanya laban sa illegal na droga at iba pang illegal na activities, no? O,
Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joshua Fajardo. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.